Para, parang hindi ka naniwala sa sinabi ko ah.
Sino?
Si amo. Kasi sabi ko, ma, nag, nananampal, nanununtok at nag-ano, nananadyak.
Kasi nakita niya na mahina yung tatay niya. No?
Mm-hmm. Siguro, yun ang ano niya.
Kaya yun ang nasa isip niya.
Hindi niya alam ang lakas ng tatay niya.
Isip niya na mahina.
Kaya sa susunod, kuha na natin ng video.
Hindi maniwala sila.
Kasi pag di talaga na ano, sabi ko, mamaya, eh, ano ko, reply ko. Next time I take video, kanyanin ko.
Mm. Sira ba yung nasa, ano? Sa sala na kamera?
Malay ko.
Sira-sira lang yan para isip, kunyari lang yan.
Kunwari lang yan.
Paano magsira? Dapat sabay ito lahat, diba?
Hmm.
Mm.
Maniwala ka eh, ba't dito?
Kung maniwala dyan. Paano lang yan para makita niya kung mga galawan natin.
Mm.
Tama na siguro isa lang. Kasi may, may mayonnaise pa eh.
O, isa-isa lang. Matamis yan.
Malabsa tong kondensada na to.
Tapos sabi naman ng mga manonood, hala, nagchichismisan nila yung amo nila. <laughs>
Tapos viewers mo yung kapatid ni Lolo.
Nakakainis kasi yung ganyan eh. Tapos may, may mga, hala, ganun daw gumawa ng ano.
Pakialam niya. Siya ba kakain?
<laughs>
Bumili siya. Tapos mag-video siya, ibas ko siya.
Hala, mayonnaise lang at gatas yung laman. <laughs> Wala nang, wala nang sahog na iba.
Kasi ano to eh. Overflow. Ang tataba ng, ng pasta, no?
Hindi mag-overflow yan.
Dapat pala yung ano eh. Mas masarap yung, yung mumurahin na pasta.
Mm.
Maliliit.
Hindi ah, meron ding in, maliliit na ganyan.
Meron, pero ibang brand. Mahal to eh. Prego to. Hindi mabili.
Yung kamay mo.
Sayang, te. Galing pa to sa Kotaraya.
Sinasayang niya yan, lo, kasi konti lang, maliit lang. Yan, no. Galing daw kasi sa Kotaraya. Mayonnaise lang naman. Tama na yan. Kasi may maraming ano.
Huwag kang mag-alala.
Akala ko dagdagan mo pa. Pinipisil mo na pala.
Huwag ka. Huwag kang excited.
Hmm, yan, ano mo na. Ayan, hanggang dyan na lang guys. Tapos na. Nakailang minuto ba ako? May matagal din pala. Naka four minutes na yun. Hmm, tapos na.